Good afternoon mga katinders. Ngayon ay 3 p.m. So patay oras. Paupo-upo lang yung tindera nyo ngayon, no? At nag-iisip. Ano bang iniisip? <laughs> Nagsusulat ako mga katinders yung mga kulang ko sa store. Ayan, kahit na sa tingin nyo ay puno, pero marami pa rin kulang. O, ayan. Meron ako mga items dyan sa taas, yung mga pasabit-sabit, at sa harapan pa. So dito ako nakaupo at nakabantay. Duty si MommyTind's ngayon. So meron ako si-share sa inyo. Ang topic ni MommyTind's ngayon ay aligaga ba kayo na nagdagdag kayo puhunan para ngayong Kapaskuhan? So si MommyTind's ay hindi na ako nagdagdag ng puhunan. So paano ko ba nabibili yung mga stocks ko? Paano ko ba nakukumpleto yung aking mga stocks? So ito yung diskarte ko mga katinders. Wait lang. Hello mga katinders. So ito yung diskarte ko sa aking tindahan kasi nag-decide ako na hindi ako magdagdag ng puhunan tulad ng last year, last last year. Palagi ako nagdadagdag ng puhunan. Yung nape-pressure si MommyTind's sa mga kokonti ko lang na stocks before. Pero after naman nun ay parang nade-depress ako. <laughs> Nade-depress ako yung mga hindi nauubos na mga items at hindi na nagiging fast moving. So kaya ito yung aking diskarte ngayon. So pinapaikot-ikot ko lang yung aking puhunan. Like for example, yung mga items ko na very fast moving ay number 1 sa akin yung chichirya. So pag meron nang nauubos na mga chichirya, ay yung kita ko ngayon, pinapamili ko puro chichirya. Pag kinabukasan, naubusan ako ng mga soft drinks. Tulad ngayon, wala akong 8 ounce at kasalo. Kaya kanina ay bumili ako ng 8 ounce at kasalo. At the next day naman, kung ano naman yung wala, meron naman akong kulang na mga downy, na mga sabon-sabon na yan. So, focus na naman doon hanggat sa nakukumpleto ako. Nakukumpleto ko yung mga items. Kasi, kapag dagdag ka ng dagdag ng puhunan, ay ibig sabihin nun ay hindi kumikita si store mo, palugi si store mo kasi palagi kang nagpapalabas ng pera. So, unlike yung strategy mo kung magkano lang yung kita mo for the day, by section mo lang siya pinapamili hanggat sa makukumpleto mo. Tulad ko, by section, pag hindi kaya, pag maliit lang yung kita for today, dun ako sa mga medyo mura-mura. Like yung focus ako sa delata or focus ako sa chichirya. Pag the next day, medyo malaki-laki, dun naman ako sa mga grande, sa mga Red Horse, sa mga Chuckie, sa bigas. Ang bigas talaga ang sobrang bigat. So pag weekend, dun ako nagfo-focus sa bigas, sa soft drinks, sa grande.
At tuwing Sunday naman, yung kita ko ng Saturday ay doon ako nafo-focus sa palengke, yung mga oil, yung mga egg, doon naman napupunta. So, ganun lang yung style ni MommyTind's para nakikita ko na kumikita si store. So, yun lang yung aking sharing at yun yung bantayan nyo na kapag nakaka-purchase kayo araw-araw ng mga items dito sa store ay kumikita si store nyo. O, diba?